Ilaw mo lang. Sige. Malakas. You know, panis. Okay. Shepard. Pa Wala. Hindi masindi yan. Mahina pa na to. Mahina pa lang. Ay, oh, hindi. kami bawal ka siya. Si PJ, si niyo ka po eh. Sige, magrogas ba? Di ba yung manot eh, <laughs> <laughs> eh mangas, ang angas dati din leader siya ng jamboree <laughs> jamboree <laughs> jamboree <laughs> jambore sa boy scout ayan yeah, pandesal bibili ba kaya pandesal yan oo so, so, ano huwag so, na huwag di ba di puto oh puto oh, yun pandesal yun ah kaya pandesal Yun know, pandisalo o, pandesal <laughs> o. Pandesal. Ano ane? Oh, meron sila Rod, Yung kapembra daw. Uy, sarap niya na. Ano yan eh? Ano, may pandesal. <laughs> Ang sinapay. Ang syarap. <laughs> <laughs> Ito yung gustong gusto ni Paolo eh. Kaya pala buti na ka namin, sir. Bilis mo kumanan eh. Mga, biga talaga. <laughs> <laughs> pandesal. <laughs> Ay, salamat sir. Salamat Thank you. sir, thank you. Good morning. Opo. Galing po kami ano, Maynila. Ah, saan tumo sa Manila? Sa Tagig po, Tagig. Oo nga po. Ah, uh, katrabaho po namin. Sir. Si Echo. Si Axel. Aron, Ano mo to? Masarap, masarap ba yung, masarap. Masarap ba yung Taka, Patay mo na daw, <laughs> Sino? Patayin daw Patayin Bawal, Ay, bawal na magjump Puro dito <laughs> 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 Salamat po Nung <laughs> <laughs> na, PJ Nung na Baba na, tambay. <laughs> Wala. Hindi na mo. Wala, ang tingin na ni PJ eh. na sa <laughs> magpapatisin. <Hello>, baba na atan eh. wag na. Hihihi pala. <laughs> Kala ko baba na atan. Kala yun ba yung ng motor? Ah, kaya pala. Na, na, siguro sa malayo pala narinig na Sir Darwin may pandisal na parating. <laughs> Siyer? wala pa sulat, ay, <laughs> ko kodi ko pa yan. Angas, <laughs> kinaharal do, Uy, astish to! Ay, panis, panis! Ay, panis! <laughs> Ano yung ikaw natin? Kambing? yung kilo lang. Chef, ka pa talaga o magsisiga ka lang? na. <takiego> Hindi. natin na uli ni Kongran. Nangihilaw yung kagabi, oh. Huwag naman na naman siya. Huwag naman makikala lighter ano mo lang gata? Number 3 mo, number 3. Number 3 na. <laughs> number 3 <three> na yan. Ayan na, ayan na. Ano to? Ito na. Si Carlo J. sandali yan eh. Di Sandali dati yung pakain sa buhay. Ito pala <laughs> ito. Ito pala <laughs> ito. Jadi ulah orang mengagak kat tabi mo yan. Apa tabi? Apa ka? -e skip sayo. Pak bagi ya. Pusing aku tu. Alah, Aisan pala, Eh, nak na. Harap, harap. Tawa ka ba? Tawa ko ba? <laughs> <laughs> One million zillion jillion dillion cotillion times later. The Pandaya eh. Bro, ano pangalan aso mo? Lari aso. Lari aso. Kaya pala lari pala pangalan mo. Tawagin <laughs> mo. Tawagin mo nga. Tawagin mo nga. lari aso. Nakain, huwag mo Vlogger nga, Vlogger.